Wala naman, nakikita ko naririnig si Crystal.
Hindi naman.
Napicturean ko ba yung ano mo ba? Hindi. Ay, hindi. Nasa akin pala.
Crystal, sabi ko kay Kuya, pag nalulungkot siya, umuwi na lang siya.
<laughs>
Ano sabi ni Kuya, ma? Sige.
Oo daw.
<laughs>
<laughs> Ay, nakasitbelt ka ba?
Ako. Huwag nga kanina eh.
Ano daw? Ihahatid sundo ka na lang daw niya.
Ma, parang nagano na yung boses mo.
<laughs> Oh, lolo ko ka mama, oh.
Nagda-down na si Mama Oxy.
Baka masakit nga lalamunan ko.
<laughs>
Alam niyo bang masama ang aking pakiramdam, masakit ang puson ko.
Mm.
Kabibilin.
<laughs>
Gusto ko lang kayo mag-enjoy. Masakit kaya ako'y paupo-upo. Lakas ng rep ko.
Oo, oh, yeah.
Mm.
Ay,
Kaya nga ako napa-absent gawa ng mama nyo, ah.
<laughs> Nagulat ako, kinumutan.
<laughs>
<laughs> Nananahimik ako sa kahiga eh.
Eh, masama naman talaga paramdam mo, di balik. Tunay naman yun.
Si Crystal nga katabi ko, hindi alam nilalagnat ako ng gabi eh.
Hindi ka.
Oy.
<laughs>
Ako, minus points yun, tal.
<laughs>
Basta safety lang lagi, kuya. Keep safe.
Nakamedyas pa nga ako eh.
Pag ikay nalulungkot,
Hindi ko napansin yun. Eh, lagi ko naman napapansin yun, Mike. Parang nakaraan lang hindi. Ano yan ba?
tumawa ka.
Mm.
Haha. <laughs> Ganon.
Ikaw ay sasaya. Oh, ganun yun.
Si Dolores nga daw pag nalulungkot siya, iniisip niya, napakahirap ng pinagdaanan ko.
Hindi baliw na yun.
Para maano.
<laughs>
Kaya nga nakakaawang-awa kami dun sa ano, nakaanse.
Nang ano pala ang madaling araw pala ang lumuluwas na ako, tapos napakatagal ko nag-aantay sa agency. <laughs>
Oo, mahirap talaga.
Eh, di ba mo yan? Para kanino ba yan?
Eh,
Tapos excited siya kinakain ko.
<laughs>
Ganun lang, sabi ko kay yan, pag nalulungkot isipin niya, napakahirap mag-aral.
Nescafe yun. Para kanino ka bumabangon.
Para
Ewan ko.
Nescafe.
Kuya.
Siguro dahil wala pa akong ano, wala pa akong sariling pamilya, hindi ako nalulungkot na yung nahirapan.
Nalulungkot.
Kuya.
Kaya nga magandang mag-aaral pag binata. May ilaw ka ba?
Meron.
Binata.
Eh, okay naman, inspirasyon mo. Eh, kung sino mga inspirasyon mo.
Kuya.
Ina, edi mabigyan ng 2.5 si Crystal.
Para kanino ka umaalis?
<laughs>
<laughs>
Mabigyan si Crystal ng 2.5.
Ayun pala, inspirasyon ko tal eh.
Ayun ba? Ano ba yan? Nahiya naman ako. <laughs>
Kasi sinasabi ko lang pag mag-abroad ako, magdagdag ako pambaon ni Crystal eh. Ayun na pala yun, Tal.
2.5 na pala yun. Ah, sige.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ay isipin mo 'pag dito talaga wala talagang ano, kung hindi ka pa ma-promote, kung hindi ka pa maano, wala.
Tiyan mo ang papa. 20 years na magkano pa lang ay
Tagal na ni Papa nga pala, no?
Oh, ilang years na ako, eh, magkano lang sweldo natin.
Sabi sabi ko nga po eh. Sabi ko kay
Swerte pa rin ako.
siguro kung naging trabaho ko yung kagaya kay Chrissy na maganda nga. Baka hindi ko rin maisip na.
Hindi yan, parang dati pa lang gusto mo na <laughs> ibang bansa. Parang
Hindi,
Hindi.
hindi eh.
talaga dati ba?
Hindi, gusto niya talaga, oo.
<laughs> Dati pa eh.
Sige na nga, amin na ako.
Parang alam ko dati pa.
Aamin na ako.
<laughs>
Hindi, alam niya kasi na 'pag sa Pilipinas wala talaga. Hindi gano'n ka
Depende ko naman.
malay mo 'pag ano, eh, sunod-sunod na tayo dun 'no, be, 'no? Malay mo, pagbutihin basta pagbutihin mo, keep safe lang lagi.
Pero sana yung ma-approve ni Joyce, no?
Safe, tapos ano pa?
Ano ba ako?
Healthy.
Oh, healthy, ano pa?
Kung ano naman yung ano nila eh.
Stay out of trouble. <laughs>
Oo. <chuckles>
Akala ko ba isang taon lang yung umuwi na si JC. Paano siya naging SFW pa yun?